Saan man tayo makarating, kasama mo ko. Pre, hanggang sa huli. Okay, Tam. Linis na, ha? Hindi mo lang pinapansin.
Salamat ah. Okay ah. Nagluto ka na ba?
Kanina pa! Kanina pa! Pero habang naglilinis ako, may napansin ako. Ito. Lalaki ng kasama mo, ah. Pambira, eh, kalahati lang ako niyan, eh. Ano ba talaga nangyari sa kanila? Ikwento mo nga sa akin. Ikwento mo nga.
Huwag na natin pag-usapan yan.
<laughs> Pero alam mo, sa sobrang laki ng katawan tong mga to, eh kahit saan magtago to eh, pamamahayan ng bala ang katawan nito. Tignan mo. Oh, ang lalaki. Oh, tignan mo, ang laki ng
Huwag mong gagawin biro yung nangyari sa amin ha. Ha?
Nagbibiro lang naman ako eh. Nagbibiro lang naman ako eh. Tsaka ang tagal na noon. Ako na ngayon ang bago mong partner.
Hindi kita partner.
Ano? Ano?
Kahit kailan hindi kita tatanggapin partner.
Kung hindi mo ako partner, eh anong ginagawa ko dito? At ano saysay ko?
Gusto mo bang sabihin ko pa? Ipinilit ka lang sa akin.
Ipinilit! Ipinilit! Ang ibig mo sabihin, ipinilit lang ako sa'yo? Kung makasalita ka, para napakagaling mong pulis! Alam mo ba? Ha? Kung sa medalya lang, parehas lang tayo!
Hindi na ako kukuha sa medalya.
Talaga hindi nakukuha sa medalya yan! Alam mo ba kung saan nakukuha yan? Sa katinuan! Dahil kung hindi ka matino! Ha? Para saan pala naging pulis ka?
Matino na ako matino. Pero sa pagiging pulis, hanggang dito lang kita. Dapat sa'yo, janitor.
Janitor! Talaga janitor ako! Dahil janitor ang turing mo sa akin! Dahil lininis ko bahay mo! Ganon? Ganon ba?
Di mo ba ako titigilan?
Talagang hindi kita titigilan! Hanggat hindi ka nagbabago! Sige! Oh! Bumunod ka!
No!
Oo! Sige! Yan! Yan! Kalabitin mo! Sige! Kung talaga napakalaki! Nakasalanan ko sa'yo!
Yung nangyari sa amin, kasalanan ko. Nang dahil sa akin, namatay yung dalawang matalik kong kaibigan. Ang tagal ko nang dinadala dito noon. Ang tagal na.
Minsan, sinisisi ko ang Diyos bakit binuhay niya pa ako eh. Hirap na hirap na ako. Ba't ka nagpunta rito? Delikado rito.
Ah, wala naman nakasunod sa akin eh. Importante lang kasi ang sasabihin ko sa'yo. Eto, yung sketch ng bangkong titirahin ng usigang bukas.
Sigurado ba to?
Oo.
Salamat ha. Sige, umalis ka na. Mag-ingat ka.
Brando, ikaw ang mag-ingat. Alam mo namang. Sige, mauna na ako.
Mag-ingat ka.
Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya.
Okay.
Alam ko naman na kahit anong gawin ko, hindi mo ako gagawin partner eh. Nalaman ko na ang misyon mo sa buhay, personal. Sa akin trabaho lang. Pero asahan mo, saan man tayo makarating, kasama mo ko. Pre, hanggang sa huli.